Barangay chairman at misis nasawi sa ambush. Narito ang NEWSCOOP ni Kim Gomez.
Patay sa pananambang ang isang mag-asawa ng hindi pa nakikilalang salarin sa Sultan Kudarat, Maguindanao del Norte. Kinilala ng otoridad ang mga biktima na sina Barangay Chairman Esmael Latif Mustafa at misis niyang si Rahima Maulana, sekretary ng Barangay Bolibod ng nasabing lalawigan. Ayon sa Sultan Kudarat Municipal Police Station, nangyari ang pananambang habang papauwi na ang mga biktima. Naglalakad umano ang mag-asawa sa kalsada nang biglang sumulpot ang mga armadong kalalakihan at pinagbabaril sila. Nang makitang patay na ang mga biktima, mabilis na tumakas ang mga sospek, bit-bit ang mga armas na ginamit sa krimen. Nagsasagawa pa ng investigasyon ng pulisya upang malaman ang pagkakakilanlan ng mga sospek at motibo sa krimen. At yan ang NEWSCOOP. Kim Gomez, nagbabalita ng tama, naglilingkod ng tama.